Hello guys. So ito na nga, uh, nakabili ako online ng chain maintenance kit, no? Uh, first time ko kasing uh, magkaroon ng uh, motor na merong uh, chain drive. Kasi ang una kong motor is Harley Street uh, seven fifty, naka belt drive. So wala namang uh, chain maintenance na kailangan doon. Pero itong uh, Ninja four hundred nga, uh, dahil chain drive siya, well, nakita ko medyo kinakalakalawang na nung naulanan nung Karina, no? Kasi nasa nag-Bicol ako ng Karina, kaya ito sakto tong uh, nabili ko na uh, chain maintenance kit. So ang laman nito, merong chain cleaning, merong chain lube, tapos uh, of course meron tong uh, brush na kasama. Tapos uh, yan yung parang uh, brush na partnered with the chain cleaner. No, so chain maintenance kit, uh, Kobe uh, ang tatak. Uh, susubukan natin ngayon to. Uh, ito na nga, um, kasama ng uh, basahan, pero syempre magse-set up tayo ng uh, talagang uh, maduming basahan sa ilalim ng uh, kadena sa may floor para hindi tayo makakos ng unnecessary na langis at makaiwas tayo sa disgrasya. So check natin later. So ito na nga, no? Uh, hindi ko na napakita pala, nalinis ko na ng cleaning agent. So ayan, naglalagay na ako ng lube. So ito yung uh, Ninja four hundred. Uh, naglalagay na tayo ng lube. Uh, Naka-paddock stand to. Na nabili ko rin sa Shopee. <laughs> Uh, actually, manonood pa ako ng uh, iba pang uh, videos kung paano yung tamang proseso nito. Pero ito, medyo nagmamadali na kasi ako dahil may meeting pa ako. Kaya gusto ko lang siyang malagyan ng uh, langis. Andun, ma-lubricate bago So, sa drive ulit. Ah, bago ang ride. Hindi naman long ride. Ah, yung ano lang, dito-dito lang sa Makati. So gusto ko lang ito ma mawala yung kalawang kasi nung niride ko to sa Bicol, eh, panahon ng uh, Karina, talagang uh, maulan. Kaya talagang nagkalakalawang siya. Hopefully tama itong ginagawa ko. Natin. Oh, parang nasambot ko na. Yun. Okay na.